Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang ating kapatid na si Lin Min. Sabi ng Ustad, may kaibigan po akong takot na takot sa asawa niya. Minsan may malaking pasa sa mata pagpasok sa trabaho. May isang okasyon muntik pang suntukin. Okay, medyo mahaba yung tanong. Uh, mga kapatid, mga brothers, hanggat maaari, iwasan natin na makamayan ang ating asawa o ang ating misis. Tuloy nagkaroon ng opinion ng mga ulama, may nagsabi na pwedeng mapalo ang misis sa mabigat na dahilan. May nagsabi hindi, hindi pa rin talaga pwedeng paluin. Kailan pwedeng paluin ang misis? Uh, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, uh, illa ay ya'tina bi fahishatin mubayyinah fa in fa'alna fahjuruhunna fil madaji' wadribuhunna darban ghayra mubarrih fa in ata'nakum uh, fala tabghu alayhinna sabila. Ito yung sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Kapag ang asawa mo ay gumagawa na po siyempre ng hayag na ipinagbabawal, hayag na haram, hindi na siya nakikinig sa'yo. So, pag ginawa nila yon, fahjuruhunna fil madaji'. So, huwag niyo silang tabihan sa higaan. Wadribuhunna darban ghayra mubarrih. At pwede niyo na silang paluin, pero yung palo na hindi naman magbabakat, magpapasa, malakas, at huwag sa mukha. Kasi kung sa mukha mo papaluin ang misis mo, magkakaroon siya ng karapatan na humingi ng hiwalay. Ang ilan sa mga ulama sabi nila papaluin siya pero sa pamagitan lang ng, ng tissue, pamagitan ng siwak. So, parang wala lang. Para iparamdam lang, may paramdam mo kay misis mo na masama ang loob mo. Huwag naman yung ipapalo mo sa kanya is kahoy, latigo, o anumang mga matitigas na mga bagay. Siyempre, hindi pa rin yun ang tinutukoy. Hanggat maaari, iwasan pa rin ang pagpalo sa misis, lalo na yung pagsuntok. Kasi hindi na po pwedeng makamayan at masuntok mo na yung asawa mo. Kasi magkakaroon na siya ng karapatan na humingi ng hiwalay, lalo na pag sa mukha na, magkakaroon na ng pasa. Ang misis mo, magkakaroon siya ng karapatan na humingi ng hiwalay. Kasi ang pagpalo sa misis ay hindi po sa paraan na magkakaroon na ng pasa, magkakaroon ng bakat sa katawan, o kaya ay uh, sobrang lakas, o latigo, o kaya ay pamalo, o kaya ay kahoy. Hindi po yan ang tinutukoy ng, ng uh, nasa Islam na pagpalo sa asawa, lalo na sa mukha.
Lalo na sa mukha, mahigpit ay pinagbawal ng Islam na makamayan at maabot na sa mukha ang pagpalo sa misis. Kaya mga, mga brothers, ang asawa po ay siyempre katuwang mo sa buhay yan, kasama mo sa buhay, ang panatiling papa, mapayapang pagsasama. Hindi yung uh, makakamayan mo kasi pinagkatiwala lang sila sa, sa, sa atin, ang babae. Kaya kung hindi mo na kayang matiis ang asawa mo, di hiwalayan. Ganun na kadali. Kaysa panatili ang misis mo sa'yo, pero palagi mo binubugbog, lagi mo sinusuntok, kasi magkakaroon at magkakaroon siya ng karapatan na humingi ng hiwalay. So, hangga't maaari panatili ng pagmamahalan sa loob ng bahay, malawak na pag-unawa, ang pagtitiis sa misis, kung kailangan magtiis, kung gumagawa ng bawal, payuan, ipakita sa kanya na ayaw mo yun, huwag mo siyang tabihan sa higaan, at habaan ng pagsabar, at kung hindi na kaya, walang susi kundi ang paghiwalay. Kaysa manatili pagsasama, na mabubugbog mo siya o masasaktan mo siya at magkakaroon ng mga pasa, hindi naman po pwede yan. Kasi magkakaroon siya ng karapatan na humingi ng hiwalay. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.